Ngayon, shout out everyone. Maraming maraming salamat sa lahat ng manunood, guys. Magta-try lang ako. Ito yung sa Ilocano is Orilis Kunami. Sa Tagalog, ewan ko kung ito yung albakora ba na sinasabi nila o tulingan. Ayan, babalutin ko ng dahon ng saging. Ayun na, nabalot ko na yung isa. So, babalutin ko pa ito ng saging, itong isa. Tapos, isasaing po natin. Lalagyan ko ng suka, luya, sibuyas, saka bawang. Tapos, gagataan natin ito mamaya. Ayun. O, diba? Tingnan natin. Parang maliit yata itong sa dahon ng saging. Ayan. Ayan siya, guys. Parang tatalian natin. Dahon ng saging din. Ayan, lalagyan ko ng vinegar, guys. Lagyan natin ng sili. Lagyan natin ng sili. Lagyan natin ng luya. Tapos saka natin isasaing. Pagkatapos natin sinaing, guys, lagyan natin ng coconut milk. Then, cut tayo ng sibuyas, guys.
Lalagyan ko rin ng bawang guys. Ayan. I-crush po natin. Ayan guys. Tapos lagyan natin ng konting tubig. Saka natin isaing yan guys. Ayan, isasaing ko na guys. Ayan. Siguro mga 18 to 20 minutes ko isasaing yan guys. Hanggang maiga po yung tubig niya. Tapos pagkatapos niyan, saka natin lulutuin ng coconut milk. Ayan, para gataan natin po siya. Ayan, malapit na po siyang maiga guys. So pagkatapos ng maiga, lalagyan na natin yan ng coconut milk guys. Ayan guys, naghiwa ako ng talong. Ipiprito ko, tapos ilalagay ko doon sa aking sinaing na albakora. Ayan guys, nilagay ko na yung gata. Nilagyan ko na rin ngayon ng sili na maanghang. Kanina, nung pinangat po natin, yung sinaing natin, ang nilagay ko ay yung siling mahaba, yung hindi gaanong maanghang. Ngayon, nilagyan ko na ng sili, yung maanghang na yan guys. Tapos, lalagyan natin ng pritong talong. Ayan guys. Ilalagay na natin itong pritong talong guys. Yun. Tapos, paigahin natin ngayon ito. Ayan.
Ayun, almost naiiga na guys. Hinihintay ko lang na maiga. Pero okay na, oh. Konti na lang yung sabaw. Ayan. Konti. Mga 3 minutes more. Pero gusto ko, ayan, naiiga na nga, oh. Ayan, okay na, patayin ko na. Off ko na guys. Ayan. Ito na yung aking version ng ginataan na tulingan o albakora. Kasi malaki ito eh. Dalawang slice lang to guys, pero malaki siya. Binalot ko ng saging guys. Ayan. Nilagyan ko ng pritong talong, sili. Ayan. Yan ang aking lunch. Kain na tayo guys.